Lang uli kung okay yung ano, pinalitan natin ng printer head kung hindi bumaba yung ink. Yan. Ito yung pinalitan ko ng printer head, no. Nung nakaraan lang. Sana okay pa rin, oh. Ayun, okay pa rin siya. Kasi kung bumaba yung ink nito sa ano, bumalik yung ink sa tank, no. May problema yan sa ano, sa dito sa ano, tank system, no. Kundi sa purge unit, no, may mga singaw. Kung babalik yung ink, no. So nag-stay siya ng ano kagabi, no, hindi ko siya ginamit. Yan, buo pa rin yung kulay, no, medyo buo naman, maganda naman yung kulay, no. Mobile printing lang tayo, no. Ito lang yung pan-check ko ng kulay. Yun. Yan, i-update ko lang kayo, no. Kasi galing din sa junk yung printer head, eh. Hindi naman brand new yung printer head na nilagay natin, no. Kaya chinek ko uli bago ko ano, dalhin dun sa may-ari. Yan. Eh, sa kanya lahat yan, no, yung mga ano, mga printer na ano, junk.